Ano pangalan nun, pre? Ah, Miyawk. Miyawk. Oh, Miyawk.
Welcome to Mobile Legends!
Tama, tama. Kaya lang baril to kanya eh, no?
5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed.
Ayun, tama, tama, pre. Ayan, pre. Oh, pre, si Miyawk. Mihak. Miyok. <laughs> Miyok. <laughs> Oh, ayan, oh. Diba? Kaya lang yun, espada kap yung kinakapit nun eh. Ito, baril eh, no? Ito yung maliit niya na espada, pre, ano? Diba? Naku, ano itong mga kalaban na to? Ba?
Just a lonely man on his way in the desert.
Tumatama pa din yun? Grabe pa, kahit di nakikita, tumatama. Grabe naman yun. Tumatama pa din kahit di nakikita. Aba, matindi ito ah.
Few girls can resist a gunslinger like me.
Aba, matindi kayo ah.
You can't blame 'em for that.
Agay! Bastos yun ah. Bastos naman nitong hero na to oh. Maya ka lang sa akin.
Don't panic.
Napakasakit eh.
Clint is on the way. I've got a bullet with your name on it.
Wait lang pre, wait lang pre. Ops! Si Cho, papunta sa taas ah. Chill, chill, chill. Lang, mali na naman item ko. Ano bang binibili ko dito?
Try to outrun my bullets.
Kaya sakit! Ay, gago. Di ko naman nakuha oh. Ayan, skillan mo. Yan, patay na yan.
First blood.
Sayop tong buwisit na to ah. Sino ba core nila? Ay, gagi, si Lina pa talaga. Patay tayo. Okay na, naki. Di, GG yata ako dito.
An enemy has been slain. You have
Ay, gago tuma!
<sighs> An early retirement.
Oh my God! Ako'y babalik sa'yo! Ha, Hanabi, umanda ka sa akin!
the turtle.
Listen to your chariot.
Ayop to, ah. Binanatan ako dun, ah. Si Raulo, ah. Ang bastos naman nun, buwisit yun, ah.
Initiate retreat.
Gago nga na binato, ah. Si Raulo, ano? Patay ka sa akin ngayon, si Raulo ka. Babanatan kita, ha. Ayop na yan, dito nga tayo sa may gilid. Bastos, eh.
An ally has been slain.
Justice served! Justice served!
Ay, gago, may kakampi pa. Ano yun? Nagdubli-dubli yung armor. Ano yun? Ay, na yun, dalawang bisis na ako namamatay.
Unstable network.
O, kininanaki di. Gagi, paano?
Has long arms.
Binubugbog ako ng isang supot na nabi. Di ako makakatawag. Ako pumatay kay Suro eh. Ako bumirada kay Suro. Kinawawa ko si Suro eh. Tapos dito kawawa tayo. Ano klase na? Hindi dapat ganun.
Justice served! Justice served!
Ayop na yun. Ayop na yan!
Early
Ala, hindi ko pa yun napatay! Oh my God! Ah, sinasadya ko yan. Ah, <laughs> di ba? Kanina pa ako nag-acting eh.
I'll make sure justice is served.
Nag-acting ako kanina, pre. Sabi ko, magpapakamatay ako ng 3 bisis, pero last na yan. Di ba? Parte yan, pre. Parte yan ng planado ko ngayon, pre. Ngayong gabi, ngayong araw na to. Ngayong laro na to. Pero hindi nila alam ako mag-MVP dito. Oo, ako mag-MVP dito, pre. Sinasabi ko yan sa inyo. Walang halong biro, pre.
Busy finding a place to hide.
Ako mag-MVP dito, pre. Maniwala kayo sa hindi. Diba? Ako mag-MVP dito, pre.
Double kill.
Diba? Di nyo kasi alam yung mga birado.
Rampage. Shut down. Triple kill.
Diba? Diba? Triple kill. Bawing-bawi agad! <laughs> Diba? Kita mo, bawi agad! Ganun ako kalakas eh. Diba? Pag malakas kasi, papabugbog muna. Parte yan ng plano ko eh. Kasi ako talaga, malupit talaga ako sa mga plano. Diba? Alam mo yun? Alam mo yung mga plano, diba? Ano mga plano, diba? Diba? Parte yan ng plano eh.
Launch attack.
Otak ba? Otak ba? Diba? Sinasabi ko sa inyo eh. Ay, slow, slow pala to, no? Slow pala sila. Slow, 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 slow. Bawi agad. Diba? Sinadya ko yun kanina, pre. Ah, pabugbog muna tayo. Mga saglit lang. Pero syempre, bilang isang malakas, unahin muna natin dito.
The enemy has slain the turtle. Okay.
Diba?
Justice served.
Diba? Papakamatay ako ulit. Papakamatay ako ulit, tapos babawiin ko. Diba? Ganun ako ka. Kung mag-isip kayo mga pre, sinadya ko talaga ang pulin mga mga. Magpapakamatay tayo. Magpapakamatay tayo ngayon tapos babawian natin. Okay? Yun ang plano ha. Babawian natin ng dalawang kill. Dalawang kill. Dalawang kill agad babawiin natin dyan.
Just
Magpapakamatay tayo ng isa tapos dalawang kill agad. Ganun dapat kayo mag-isip. Di ba?
Slain.
Okay?
Team destroyed a turret.
Alam nyo na, alam nyo na, alam nyo na ha. Alam nyo na ang gagawin ko ha. <clears throat> Dalawa yan, papatayin ko yan. Malakas kasi ako eh. Diba?
Launch attack.
Siyempre, pag malakas ka, alam mo yan.
justice served.
Our turret has
Bilang isang malakas na manlalaro, dapat alam yan eh. Alam dapat yan eh. Oo, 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 oo. Ngayon, siyempre. Oops! Nandito, pre. Nandito, pre. Nandito, pre. Si Chupot, pre. Chupot, pre. Kala siguro mabibirada ako nito eh, no? Kala siguro mabibirada niya ako dito eh, no?
Don't panic. Clint is on the way.
Akala mo lang yun, pero hindi mo akala. Ha? Akala mo yan, pre.
Justice served.
Diba?
Lonely man. Justice served. Justice served.
You have slain.
Kala niya siguro kaya ako eh. Kala niya siguro kaya niya ako eh. <laughs> Nananaginip kang gising, supot!
Our turret has been
Alam mo, wag mo na akong pilitin pa.
Served.
Diba? Hindi mo ako kaya. Ha? Alam niyo naman siguro, diba?
You destroyed a
Diba? Dapat di nyo pinipilit yan eh. Dapat di nyo pinipilit yan eh. Pag di nyo kaya, wag nyo ipilit.
Served.
Ha? Ilang beses ko yan sabihin sa inyo eh, na?
Justice served.
O, ngayon, kawawa kayo sa akin. Diba?
Try to outrun my book. Justice served.
Diba? Diba? Easy! Easy, easy! Easy, easy, easy! Easy, easy, easy! Oh, ayan na, ayan na! Oh, ito, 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 ito. Dito tayo.
Listen to your sheriff.
Dito tayo sa baba, pre. Pasukin mo, pre. Pasukin mo, pre. Baba na. Sige, pre. Sige, pre. Skillan mo lang, pre. Tayo naman, di mo agad iniskilan. Kung iniskilan mo ron, edi bugbog sarado. Oh.
An enemy has been slain.
Our turret has been destroyed.
Tanga mo naman.
Our turret is under attack.
Ahay. Oy, sa baba, pre! Sa baba, pre!
Our turret has been destroyed.
Oh, kung bilis naman nakapush nun. Walang kinakatakutan. Push. Push malala.
I've got a bullet with your name on it.
Grabe, ang bilis naman nag-push nun. Dalang turi agad binanatan.
Justice served. Justice served.
Grabe ka naman doon, pre. Oh, ayan na, ayan na, ayan na. Top global cleanse kasi ako eh. Ay, masyadong mataas pala. Kaya pala, pre, yung camera, i-high natin. Hindi ko kasi nakikita eh. Kasi kung nakikita ko yan, ubos yan eh.
Drop your weapon and hands up. Justice served.
Our turret is under attack.
Diba? Simpleng tira lang. Tang, shit. Balik din dito. Tagal naman nito mamatay. Isang minion, tagal.
Prevails. Do I even have to repeat that?
Wow, mega kill. Baka supot yan. Oh. Oh, yan na, yan na, yan na, yan na, yan na. Diba? Sabi sa'yo, babawi ako eh. Oh, doon talagang bida eh. Ganun talaga. Skillan mo, skillan mo, support.
I've got a bullet with your name on it.
Ba't parang walang damage itong hero na to?
Justice served.
Kanina pa ako putok ng putok, pero parang walang damage. Wait lang, wait lang, wait lang. Kailangan ko yata dito ng kanino. Penetration na malala eh, no?
Do what the folks do,
Ayan, pre, pre.
Justice served.
Chill, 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 chill.
Justice served. Justice served. <laughs> Busy finding a place to hide.
Yate! Putragis yung minion!
Gago na hero na to, ba't? Ang gago lang, damage ka, damage, damage, oh. Naku, patay si pare.
Justice served.
Wisit na yan! Sige, swing mo! Banatan mo! Pakita mo kung sino ka.
Enemy has been slain. Launch attack. Mega kill.
Yati, maniro! Oy! Murag, murag. Bakit ganun yung attack ko parang kan kiliti? King inang marksman.
I'll make sure justice is served today.
Yung damage ko parang kiliti! Di man lang nakakapunit ng kan. Ba't ang baba ng damage ko, no?
Justice served.
Wait lang, wait lang, wait lang. Wait lang, wait lang.
You girls can't resist a gunslinger like me.
Bali yata item natin eh.
You can't blame him for that.
Bali yata eh, bali yata eh. Ito tayo. Lawit, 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 lawit. Chillax, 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 chillax.
Initiate retreat.
Parang yung barel ko, parang supot eh. Di tumatagos.
Justice has long arms.
No?
Godlike.
Godlike na si supot, oh.
Don't panic. Clint is on the way. Justice served.
Ayop na yan! Ba't ganun yung kan ko?
Justice served.
Ayop naman to si Kan, no? Walang kadamage-damage ang bastos.
Justice served.
Walang ka... Ano yun? Parang kiliti yung damage ko!
Just a lonely man on his way to the desert.
Puro na nga ako kan, eh, no? Penetration eh. Hindi pa rin tumatagos yung damage. Ay, okay na, Granger. Ay.
Don't panic. Clint is on the way. Justice served.
Oh, kutagis, di nakakabasag ng kan. Di nakakabasag ng... Oh,
Justice served.
Oo po!
Justice served.
Di nakakabasag.
Double kill.
Okay na. Bakit ganun?
Initiate retreat.
Bakit ganun yung damage?
Team destroyed an enemy has been slain.
Ano kla? Yung damage ko parang supot? No, parang kiliti na ano yun? Loko-loko, loko-loko ka na, Granger ah. Loko-loko to si Granger, no? Bakit ganun ka, Granger? Bakit parang wala kang kadamage-damage? Ang pangit mo! Tingnan nga natin yung damage kan. Output. Ay, output. Data. Damage, team participating, hero damage, 62,000. Ako naman yung pinakamalaking damage ah. 62,000. Oh. Ay, hindi. Si Kan pala, si Chang'e. Pero bakit ang baba, no? Grabe yung damage na tinatapon ko, oh. Damage na bigay, no? Pero hindi ko ramdam yung pok, no? Buisit man ni si Granger, oy. Lawlaw si mo Granger, ah. Pero mas mataas pa ako sa kanila lahat, ah. Sumunod lang ako kay Chang'e, pero si Chang'e pinakamakan. Overall, sa lahat pinakamalaki damage si Clint. Pero parang hindi ko nararamdaman yung damage.